Nagbigay ng ingay sa social media ang insidente na kinasasangkutan ng Kapamilya stars na sina Daniel Padilla at Kyle Echarri sa after-party ng A B S C B N Ball twenty twenty-five na ginanap noong Biyernes ikaapat ng Abril. Ang hindi inaasahang gulo sa party ay nagbigay daan sa mga speculation at kontrobersya sa pagitan ng dalawang kilalang personalidad sa industriya. Ayon sa mga kumakalat na impormasyon at mga chismis mula sa ilang entertainment websites, naging sanhi ng tensyon ang relasyon ni Daniel sa ex-girlfriend nitong si Kathryn Bernardo. Ang mga nakakita sa insidente ay nagbigay ng detalye na tila hindi nagustuhan ni Daniel ang pagiging malapit at touchy ni Kyle kay Kathryn, na may kinalaman umano sa pagiging medyo lasing ni Kyle sa gabing iyon. Ayon sa ilang ulat, sina Kathryn at Kyle ay nagkakasama sa after-party kasama ang ilang mga artista tulad nina Dolly De Leon, Donny Pangilinan, at Belle Mariano. Si Kathryn at Dolly ay magkasama sa pelikulang A Very Good Girl, samantalang sina Kathryn at Donny ay naging judges sa Pilipinas Got Talent Season seven. Sa kabila ng lahat ng ito, tila nagbigay daan ang hindi inaasahang pagsasama nina Kathryn at Kyle sa isang isyu na nauwi sa tensyon sa pagitan ng dalawang lalaki. Sa mga video na kumalat online, makikita na magkahawak kamay sina Kathryn at Kyle. Ang mga netizen ay nagbigay ng kanilang opinyon at pananaw, kung saan inaakalang ang hawak kamay ng dalawa ay isang simpleng pag-alalay mula kay Kyle kay Kathryn, na may suot na mataas na heels. Subalit, sa kabila ng mga simpleng gestures, nagkaroon ng hindi pagkakasunduan sa pagitan ni Daniel at Kyle nang magkasama sila sa Skybar, ang venue ng nasabing after-party. Ang mainit na sitwasyon ay tila nauwi sa isang tensyonadong sagutan sa pagitan nina Daniel at Kyle. Ngunit, ayon sa mga ulat, hindi ito nauwi sa isang physical altercation dahil sa mabilis na pag-aabot ng mga kaibigan nina Daniel at Kyle. Sina J K Labajo, isang kaibigan ni Kyle, at Richard Gutierrez, kaibigan ni Daniel, ang agad na nag-abot upang paghiwalayin ang dalawang artista. Magkasama sina J K at Kyle sa seryeng Senior High na naging patok noong mga nakaraang taon, habang sina Daniel at Richard ay magkatrabaho sa action drama series na Incognito. Dahil sa kaganapang ito, umabot sa publiko ang isyong ito, ngunit hindi pa rin nagbibigay ng opisyal na pahayag ang Star Magic, A B S C B N, o ang mga kampo nina Daniel at Kyle tungkol sa insidente. Hanggang ngayon, ang isyu ay patuloy na pinag-uusapan at inaabangan ng mga tao, ngunit wala pang pahayag mula sa mga apektadong partido upang linawin ang nangyari sa gabi ng after-party. Samantala, marami sa mga saksi na hindi mga kilalang personalidad ang nagbigay ng kanilang pananaw sa nangyari, ngunit wala pang opisyal na paglilinaw mula sa mga pangunahing kasangkot sa issue.
Ang mga chismis na ito ay nagbigay ng maraming speculations at haka-haka sa mga fans at netizens, at pinapalakas ang pagkamausisa ng publiko patungkol sa personal na buhay ng mga sikat na artista tulad nina Daniel Padilla at Kyle Echarri. Sa kabila ng mga kontrobersya at ang posibleng epekto nito sa kanilang mga career, ang mga nangyaring ito ay patunay ng mga hamon at pressure na kaakibat ng pagiging isang public figure sa showbiz. Huwag din kalimutan na sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na dumarating, ang mga artista ay patuloy na tinatangkilik ng kanilang mga tagahanga at umaasa na ang bawat isyu ay mapapawi sa tamang panahon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?